Hello mga kapuknat! O ayan, dahil mainit ang panahon. Ayan, time na ng pagbibilad ng palay ng ating magsasawa.
Kiwar.
Magkikiwar. Magkikiwar muna ako. Ayan, dahil wala sila, nag-break, break daw muna sila. Kaya ako ngayon yung maghahalukay nitong kanilang binibilad na palay. Samahan niyo ako mga kapuknat. Tara, go, go, mangingialam kami dito ha. Magkikiwar daw kami. Ano ba ito? Ito, first row. Mangingialam ako dito ha. Bahala kayo dyan. Ayan, dahil wala ng pamasahe, si Nets TV di na makauwi ng Maynila. Mag-i-extra lang ako. Go. Kailangan dapat ganon. Sexy. 1, 2, 3. Yan. Para matuyo agad at magiling ng ating magsasaka. Pero saludo po ako sa mga magsasaka sa buong universe. Ay, kundi dahil sa kanila, wala tayong makain. Okay? Go, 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 go. Kailangan matuyo daw muna ito. Ayan, ito na yung palay na malinis na to. Malinis na ba to? Malinis na to? Ayan.
Malinis na yan.
Malinis na daw ito. So mga ilang araw na lang to, tuyo na to. Ayan. Buti na lang ngayon, mga kapuknat, maliwa, maaraw. Kaya grab na ng ating mga magsasaka na makatuyo ng palay. O, ayan ha. Go, go, go. Mahirap din pala mainit. Pero kahit mainit, ito nga yung kailangan nila para matuyo agad itong kanilang binibilad na palay. Alright? Let's go. Tara, punta natin yung ating mga naka-break na mga nagbibilad dito ng palay. Ginulo-dulo ko lang. Okay? Tara, punta natin. Go, go. Samahan niyo ako. Go, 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 go. O ayan, pagkatapos ay halukayin yung kanilang palay, guguluhin naman natin sila kumakain na sila. Tatanungin natin, makipagtsikahan tayo sa kanila mga kapuknat, ang ating magbibilad ng palay. Okay? Kaya, inang, magandang hapon po. Manggugulo lang kami dyan ha. Ayun pala eh, kumakain pala sila eh, makikain kami. Kaya, pre, magkano kilo ng palay ngayon pre? Nangingialam ako doon kanina, okay lang ba? Ay, si kumare, si para, anong ulam natin?
36, 2 kilo.
36 kilo. Mahal na, mura pa yun.
Mura. Mahal na yun.
Mura pa yun, pre. Magkano ba ngayon, pre, sa bayan?
Na lang. 17 kung
17 ang kilo.
Yung pa isa-isa.
Di ba nakaraan parang mabot pa ng 20, no? Ayan.
Nung unang ano, nung unang ani.
Una-unang ani, mas mahal, ano? Eh di swerte pala yung unang umani na, nag-ani, no? Oh, ayun, malapit na daw ito matuyo, mga kapuknat. Ito, ganito pala yung itsura, mga kapuknat, oh. Pag malapit na siyang matuyo, oh. Di ba na malapit na ito matuyo, inang? Ayan. Ali, alika dali, oh. Malapit na daw ito matuyo, kaya, ayan, medyo tinatabi-tabi na nila yan. Ayan. Ayan, tutulungan ko na kayo para matapos na agad, ha. Halika, tulungan mo na kami. Tara.
Kaya malapit at matuyo, kaya itinatabi-tabi na nila yan. Ayan. Swerte naman maganda panahon. Magpatuyo sila ng palay ngayon, mga kapuknat. Ayan. Okay. Yun nga lang, yung medyo makati-kati lang yung ano nito, no? Ayan, yung alikabok, no? Balat yung balat pa makati. Ikaw, ikaw, ikaw naman na, oh. Marunong ka ba? Sige nga. Bakit? Dali, ikaw mo, gawin yan dyan, oh. Turuan mo kami, ah. Allah. <laughs> Kaya, kailangan mo, pwede mo ko nang walis mo, dali. Magigulo lang kami dito. Yan, kailangan walisin. Kailangan walisin. Doon, doon lang. <laughs> Makigulo lang ako dito, ha. Ayan. Magkano presyo ng palay ngayon, mare? Magkano presyo ng palay? Anong lumabas kanina? <laughs> Ano pangalan mo, Grod? Ha, Bintong? Sabi mo na, Grod, ah. Ano pangalan mo? Ito, ano pangalan nito? Ano pangalan nito?
Jacob.
Jacob. Ayan. Saan ka nag-aaral, Jacob? Saan ka nag-aaral? Tingin ka muna doon sa camera, ganito, ha? Mag-hi ka muna doon, Gri. Nahiya siya. Ano, iba ito, Mare, nakigulo lang muna ako dito. Lapit na matuyo to, di ba? <laughs> Ay, ganun gawin dyan. Ah. Tuyo-tuyo na talaga. Tuyo na. Video mo lang. Tuyo na pala to eh. Tinuturuan pala ako nito. Ito daw, ginaganyan to. Ito yung ginagamit. Ano pangalan nito? Blocking? Anaking daw. Ito yung pag nag-ipon ay bagsak. Ah, magsasako na ganyan na yan. Alright? Okay. Let's go na ako. Salamat po. Salamat po. Hi naman. Oh. Hi naman kayo dyan, Nets TV. Oh. Ayan.